Uh, dito, dito tayo magpapagawa ng ano ng ng mga sirang cellphone dito kay Manong. Ayan siya.
Cellphone repair shop.
Dito dito yung suki namin na magpagawa, medyo mura. Uh, ngayon. Uh, makatawad tayo hanggang ng sagad. <laughs> Sagad na tawad. Ayan. Kung talagang peace out na yung ano, yung pyesa, talagang mahirap na talagang ano yun, talagang hindi sila magpatawad. Ayan guys, dito kami sa paggawaan ng anong ano to? Anong ano to, Manang? Uh, i-promote mo yung ano mo.
Monix Cellphone. Monix Cellphone Repair Shop, Santa Maria, Ifugao. Near L T O.
Ayan. Ang kumpleto sila dito ng ano, accessories ng cellphone. Bayaw kumit lang ato yun. <laughs> Gumagawa rin to kaso nga lang hindi wala siyang ano, hindi siya kumpleto sa gamit.
Mm. Bayaw. Oo.
Ayan guys, uh, kung gusto niyo magpagawa ng cellphone, uh, pumunta lang kayo dito kay Monix Repair Shop, uh, Cellphone Repair Shop dito. Uh, baka kilala nyo sila, makakamura tayo ng bilihin ng uh, accessories ng cellphone dito. Ito, kompleto sila ng gamit. Dito rin ako bumili ng speaker na ginagamit namin kumanta. Ang dami nilang mga ano, accessories nila.
Kompleto.
Kompleto daw sila ng gamit dito about cellphone.
Ilaw. Asan yung
Makapili ka ng mga casing na maganda. Lahat.
Hmm? Enough ni Mariel.
And guys, uh, kung gusto nyong
Ito. <laughs> Gusto niyo bilhin to?
kung gusto nyong matagpuan dito sa Santa Maria along the L T O side. Ayan. L T O side, tapos dito. Ayan. Makita nyo ata. Monix Repair Shop. Ayan. Ito yung ano nila, ito yung tindahan nila. Guys, thank you guys. Uh, huwag niyo munang kalimutan na subscribe ang aking YouTube channel, uh, Chalalo Vlog, yung Facebook page, tsaka TikTok na rin. Paki-follow. Thank you.